Mainit na pinag-uusapan sa social media ang pag-iimbita umano ng aktor na si Paulo Avelino sa aktres na si Kim Chiu na maging kapartner niya sa darating na Star Magic Ball na gaganapin sa June 2024. Hindi naman lingid sa kaalaman ng maraming mga netizens na isa ang Star Magic Ball sa pinaka-engradeng kaganapan sa mga Kapamilya actress at inaabangan ito ng maraming mga tagahanga. Sa pagkalat ng balitang may posibilidad na magkakapartner sina Paulo Avelino at Kim Chiu sa Star Magic Ball 2024, labis na kinilig ang maraming mga fans nilang dalawa na umaasang magiging totohanan na ang kanilang pagiging on-screen partner. Ayon sa aming nakalap na impormasyon, nagbigay ng formal invitation ang aktor na si Paulo Avelino sa manager ni Kim Chiu upang hingin ang permiso nito na maging kapartner niya ang aktres sa darating na Star Magic Ball 2024. Bagamat hindi pa nakasagot si Kim Chiu, marami na sa mga fans nilang dalawa ang naghihintay at nananabik na makita silang magkasama na rarampa sa red carpet. Samantala, nagbigay na ng pahayag si Kim Chiu patungkol sa mga naging panayam ni Xian Lim kung saan ibinabahagi nito ang mga detalye sa naganap nilang paghihiwalay noong nakaraang taon. Bilang tugon sa mga pahayag ni Xian Lim, sinabi ni Kim Chiu na sana ay manahimik na lamang si Xian Lim at huwag nang magbigay pa ng dahilan para lalong pag-usapan sa social media ang kanilang paghihiwalay. Nais na rin umano ni Kim Chiu na manahimik na sa nangyari at wala na siyang balak pang magbigay ng detalye patungkol sa nangyari sa kanilang relasyon dahil nagtapos na iyon at ayaw niyang sumama pa ang kanyang loob. Gusto na umano ni Kim Chiu na magsimula ng panibago yugto sa kanyang buhay ngayong 2024. Ano ang sa inyo sa balitang ito?